Ah, mga kayuyo, kung buo pa ang kabaong, hindi pa naaagnas. Mayroon pa sa ibabaw, may lapidang nakalagay. Ang dami namang gagamba dito mga kayuyo. Parang mukhang bago pa itong mga kayuyo. Mayroon pa dito mga kayuyo. Ito sa kabila, binutasan. Naagnas na itong kabaong mga kayuyo sa kabila. Ito mga kayuyo, tingnan natin dito. Abel Vlogs. Ah, ngayon mga kayuyo, ah, nandito tayo sa cemetery ng Santander. Nabigla ako dito mga kayuyo. Ang dami namang butas ditong mitso mga kayuyo. Hmm? Merong butas. Grabe, ang daming butas mga kayuyo. Hindi natin alam bakit butas to. Hmm? Hmm. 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 Bakit butas? Daming butas. Grabe, oh. Mayroon pa dito mga kayuyo. Hmm. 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 Ang pagkabao mga kayuyo. Kita niyo mga kayuyo. Mayroon pang kabao. Hmm. Bakit butas? Hindi natin alam bakit butas to. Mayroon pa dito mga kayuyo. Oh. Hmm. Kita niyo mga kayuyo. Oh. Hmm. Hindi pa naaagnas ang kabaong. Grabe no. Hmm. Ano ba itong nakalagay sa tabi sa kabaong? May sako, mayroong ano, plastic. Ay, hindi pa naagnas. Dito tayo sa kabila. Mayroon pa. Dito. Hmm? Mayroon pa. Hindi pa din naagnas. Hmm. Mukhang mayroon pa itong laman sa ilalim. Hindi natin alam bakit nagawa nila to. Hindi natin alam. Magtanong tayo ngayon. Mayroon pa dito. Loh, grabe mga kayuyo. Ang dami namang mitsong nabubutas dito. Parang sinadya to mga kayuyo. Ang dami namang mga butas dito mga mitso. Magtanong tayo dito sa kabila. Baka mayroon tayong makitang tao dito sa kabila. Ah, mga kayuyo, meron akong sasabihin sa inyo. Nag-vlog ako doon sa cemetery ng Oslob. Meron ako nakitang nakakaawang mag-asawa mga kayuyo nga may karamdaman mga kayuyo. May tatlo silang anak mga kayuyo. Akala ko mga kayuyo, hindi naman malubhang karamdaman ni kuya. Pagtingin ko, sus, nakakaawa mga kayuyo. Kung sino mang mga may malumog kasing-kasing mga subscriber ko mga kayuyo, na-upload akong video sa nakaraan mga kayuyo, please lang ko share ato mga kayuyo. Nakakaawa si kuya mga kayuyo. Ah, tingnan lang ninyo mga kayuyo doon sa na-upload kong video mga kayuyo. Ang title sa na-upload ko sa nakaraan mga kayuyo, si kuya nagkit ng walong taon, ang payat. Tingnan lang doon sa video natin na nakaraang na-upload ko. Maraming salamat sa inyong lahat mga kayuyo. Wala kayong hunong sa pagsuporta sa akin mga kayuyo. Please lang ko share ato mga kayuyo. Ang pangalan sa nagkasakit si Kuya Julius Cariaga. Oh, mayroon pang lapidang nakalagay sa ibabaw mga kayuyo. Sa ibabaw ng kabao.
Ang dami namang gagamba dito mga kayuyo. Grabe no? Nakakatakot dito mga kayuyo. Ang daming kita natin kabaong. Maghanap tayo ng tao dito mga kayuyo. Dito tayo sa kabila. Baka mayroon tayong makitang tao. Matanong natin. Halos lahat ang mitso dito binutasan. Ito, wala. Mayroon pa. Mayroon pang laman to. Grabe, nakakatakot. Mayroon pang laman.
Hmm.
Hindi pa naagnas ang kabaong. Mukhang buong buo pa to. May, may naghabol pa sa loob.
Mayroon pang laman. Hmm. Mayroong laman mga kayoyo. Kita nyo mga kayoyo. Hmm. Hmm. Kita nyo.
Comment lang kayo sa video nito mga kayuyo. Bakit karamihan dito butas ang mga mitso?
May laman pa. Binutasan. Bakit binutasan to? Ang dami naman butas. Meron pa dito. Ang daming butas mga kayoyo. Hmm. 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 Kita nyo mga kayoyo.
Hindi ko ma-focus ang kamera natin dito mga kayuyo. Ang hirap. Maliit lang butas dito mga kayuyo.
Hmm.
Hindi masyado nating makunan. Ah. Dito tayo. Meron pa dito. Meron pa, oh. Kita nyo? Blurred lang. Oh. Naagnas na ang kabaong. Tingnan natin ito sa kabilang butas. Oh, mga kayuyo. Grabe, no? Dito tayo. Merong sindi ng kandila dito. Hindi natin videohan. Baka magalit to. Ayan. Diyan sa, sa gilid. Meron pa dito mga kayuyo.
Meron pang bungo. Kita nyo.
Doon sa banda. Ito. Merong nakatakip. Dito tayo dadaan. Kanina mga kayuyo, meron ako nakitang tao nagsindi ng ah, sa puntod. Parang kamag-anak niya to. Sinindihan niya ng kandila kanina. Bigla lang nawala sa tabi ko mga kayuyo. Nasaan na kaya ngayon? Wala naman dito.
Dito tayo daan.
Meron ako nakita ng tao dito. Parang may tao dito. Parang babae ito. Magtanong tayo mga kayuyo.
Te, bakit bakit merong butas dito te? Na mitso?
Nalagi na nga banga gamit so. Wala na, expire na na no?
Oh, kanang halaw aso na na siya.
Ah.
Oh.
Daghana no?
Oh, halaw aso na.
Ay nga na din na basta ho aso na.
Oh, abdan og walo ka tuig.
Ah, walo ka tuig na na.
Walo, pito.
Ma lima.
Oh, ingana.
Ah. Grabe no?
Mm.
Kuhaon na din na basta magwalo, maglima, magunom ana.
Oh.
Lima, unom, pito.
Mm.
Mm. Taga dire ra siya ang caretaker.
Ha?
Ikaw ba caretaker dire?
Ako.
Ikaw may nagbutas ana?
Dili oy.
Oh. <laughs> Oh.
Asa kanang diha? Ang caretaker po dinha.
Ah, mo ba?
Ang among gibantayan kini lang ilahang may.
Ah, kini ra ilaha di ay. Ah. Ang caretaker dito asa man siya?
To sa babaw lungsod.
Mm, mari ra sila kung naay pahabwa.
Oh, manhi na na sila kung pahabwa o kanang naay kuan.
Naay mga okasyon.
Puson, oh.
Mm.
Nay ilubong ana.
Tinga ako ah. Ang butas man. Ang daming nangabutas na mitso.
Mm.
Sige, te, salamat ya. Ito ang malaking cross nila dito, mga kayuyo. Tama yan. Kapag ma-expire na, bubutasan nila, parang walang amoy. Ah, ito nakita natin ngayon mga kayuyo. Ito ang lagayan ng mga buto. Dito sa loob, mayroong mga sako-sakong buto dito sa loob. Ah, tingnan natin ito mga kayuyo. Yan mga kayuyo. Ang daming buto. Tingnan niyo mga kayuyo. Hmm. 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 Mga kayuyo.
Sinako-sako mga buto. Linagay lang dito sa loob mga kayuyo. Oh, kita niyo mga kayuyo.
Catholic Cemetery. Ah, mga kayuyo, maraming salamat sa inyong lahat. Hindi na tayo magtagal dito. Alis na tayo dito mga kayuyo. Meron pa akong papasuking ibang cemetery. Gabi na. Ah, maraming salamat sa inyong lahat. Wala kayong hunong sa pagsuporta sa content natin, sa mga video natin. Maraming salamat mga kayuyo. Bye bye.
Abel Vlogs.